Tapos ngayon, hindi ba nagpalit pa tayo? Ilan pa yung dinagdag na doon tayo? Sige, maglakad tayo yung pag ganun. Doon tayo, lakad tayo doon. Ilan pa yung dinagdag nyo dyan na ano? Di ba may dinagdag din kayo mga rambutan na, ano?
Oh, rambutan 30 na puno.
Ayan.
30 na puno.
30 na puno, tapos ano pa?
Guyabano 40.
Guyabano, 40.
Oh, tapos
Okay. Mayroong atis din na ilang piraso.
oh,
May siniguelas. Yung kasoy, ilan yung kasoy ninyo?
yung kasoy 45 na puno.
45 na kasoy. Tapos meron pa tayong langka.
Langka, yung langka naman 20 na puno.
20 lang na puno.
Oh.
Tapos meron pang Davao na ano, suha. Tama ba 'yon?
Suha, oh.
Yung isa doon?
Suha saka sampalok.
Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Hello, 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 mga ka-garden lovers. Si Garden Buddy ay nandito ngayon sa ating farm, Tambayan Tisirok Timanga. Halika rito pa. Oh. Kasama siyempre natin si Papa Tony. Napakasipag. Ayan. Okay, pa. Ayan po, tignan mo ah. Ayan. Ipakita ko lang po yung bundok, no? Ang nangyari kasi po dito, diyan ka lang saglit pa, no? Dali lang, ipaikot ko lang. Meron po kasing burol dyan. Ngayon, pina-script na namin ni Papa. Kaya lang, ang nangyari, may pasok si Garden Buddy kaya hindi ko na na-vlog. Ayan. O sige pa, dito tayo. Usap tayo dito pa. Ang ganda yung bundok, oh. Ito po yung farm, no? Maliit lang naman po ito. Nasa ano lang po ito?
Oh.
Mga 1.5 hectares.
1.8.
1.8? 1.8 daw po.
May na extra na kwan na
May spare.
335,
300.
355 square meters.
355. Hindi, 1.5 pa rin pa.
Hindi, 1.5 yung yan, 1.5 yan.
Kasi nga. Oh.
Tapos may na
Kasi ang usapin is 10,000, that is 1 hectare, no?
oh.
So kung 5,000, that is half, okay?
Oo.
Okay.
Tapos may 350 na nadagdag na square meters.
O di kunti nga lang yon, wala siya sa kalahati.
Oh.
Okay. So 1.5 plus labis na 350 square meter. Okay.
Bali 1.8. Oh.
Hindi iba nga yung kwan, yung antag dito, <laughs> nakipagtalo kay Papa Tony. <laughs> Kasi ang sinasabi ni Papa 1.8, supposedly, if that is 1.5, dapat meron pa siyang 3,000. Ang sinasabi niya, dagdag lang na 300. So it's still 1.5. Ayan, for clarification. Okay. Ayan. So dito, paasan yung ano dito? Asan yung pinaka-end ngayon dito? Yung pinaka antag doon?
Dito yung bakod ngayon.
Ayan. Okay, bakod ngayon, no?
Dati dyan ang oo.
Dati, dito po kasi yan, eh, no?
Oo.
Kaya lang, yung pinakaburol dito, tinanggal na po namin.
Oh, yung tapat ng kahoy na yan, yung burol.
Ayan po yung kahoy na yan, that is mahogany pa, no?
Oh, mahogany.
Okay.
Yan ang burol dati.
Yan po yung burol dati.
Ngayon, umadya siya dito ng 355 square meters dito sa baba.
Okay. Sa part na to.
Oo. Kaya pinalis ko yung burol para makuha itong 355 na
Yung pala yung sinasabing labis na yon. Okay. Yung 355. Okay. Ito po ha. Meron pong, dito ka pa. Meron pong baka po dito. Pero hindi po akin yan. <laughs> I just don't know kung doon sa aking ano dati, vlog dito, meron akong part na parang iblinag eh. Pinakita ko dito yung burol. I-check ko na lang sa aking file. Baka nandoon pa para makita po ninyo. Ito kasi yung update and most probably maglalagay tayo ng kwan dito na lang pa, no? Yung pinaka-concrete na poste, tapos barbed wire.
Poste, oh, bakuran dito.
Kaya lang po kasi, yung pong sa kalahati po niyan, meron na po kaming bagong kapitbahay. Yung pinaka isang length ng farm, nabakuran na po nila eh. So, ang iintindihin ko na lang, yung pagbabakod doon sa isang length at saka sa dalawang weed. Okay? So, sa perimeter po, no? Yun yung usapin na perimeter. Tignan nyo po to kung gaano po kalinis na, oh. Nung natanggal po yung pinakaburol dito, so parang lumaki pa talaga. I just don't know. Ano bang plano mo dito pa sa nangyari ngayon dito na ano?
Di pa tatanong ko ito ng kwan ng kamuting kahoy para
Alin? Kamuting kahoy?
ko ito.
Pero wala na kayo itatanim dito na ano?
Wala na.
Na puno?
Wala na. Diyan lang, banda.
Okay, kasi ilan to pa? Hindi ba sa palagay nyo ilan puno lahat nandito? O doon kay part doon.
Bali, kung lahat ito, bali 40 na puno na ito.
Oh, ng avocado.
Avocado. Pera andon. May
Yung nandoon, na lima yata yun, di ba?
oo, saka yung, hindi, 10, pati dito.
Ah, yung may natira pa doon, no?
Oo, bali 50 lahat yan.
Tapos yung mangga,
Mangga, 12, 12 na puno.
12 na lang ba yung naiwan?
Oo, dati 54 yan.
Mm.
Pinaputol ko dahil walang nag-spray noon. Malang ng gamot, sabing gano'n. Pinaputol ko, pinalitan ko ng avocado.
Tapos ngayon, hindi ba nagpalit pa tayo? Ilan pa yung dinagdag na doon tayo? Sige, maglakad tayo yung pag ganun. Doon tayo, lakad tayo doon. Ilan pa yung dinagdag nyo dyan na ano? Di ba may dinagdag din kayo mga rambutan na, ano?
Oo, rambutan, 30 na puno.
Ayan.
30 na puno.
30 na puno, tapos ano pa?
Guyabano, 40.
Guyabano, 40.
Oh, tapos,
Okay. Mayroong atis din na ilang piraso.
oh,
May siniguelas. Yung kasoy, ilan yung kasoy ninyo?
yung kasoy, 45 na puno.
45 na kasoy. Tapos meron pa tayong langka.
Langka, yung langka naman, 20 na puno.
20 lang na puno.
Oh.
Tapos meron pang Davao na ano, suha. Tama ba 'yon?
Suha, oh.
Yung isa doon?
Suha, saka sampalok.
Yung sampalok meron din po. I think that is Malaysian yata yun, yung masarap, no?
Oo.
Kay Kabagis ano, Miles.
At saka duhat.
Tsaka duhat, I think apat na malalaki yung galing sa client ko, no?
Oo. Oo, oo, oo.
Kay Sir Louie. Hello, sir. Then what else? Meron tayong 1.6 na pinya, no?
Pinya, one, oo.
Yung ano, what's this? Yung nyog,
Yung nyog, 30.
30. Hindi, pero yung iba kasi doon, yung iba po kasi sa nyog na ginamit namin, parang pang landscape lang po siya, eh, no?
Oh, yung dwarf na nyog.
Yung maliliit lang. Yung dwarf lang na nyog. Ayan po. Kung nandito po tayo ngayon sa parting gitna. Then meron din tayong ano dito pa eh, yung native lang na kwan eh. Ang tawag doon yung bayabas. Dalawa, no?
Oh, mayroon. Hindi, isa, dalawa, tatlo, tatlong puno.
Ah, tatlo. Okay. Ayan po ha. So yung pong mga in between na yan, yung area na yan, tinatamnan po ito ng ano. It's either, I think this is kamuting kahoy or kamuting baging tatanim dito.
Kamuting kahoy. Hindi, kamuting kahoy.
Ah, kamuting kahoy na lang, kasaba. Okay, ayan po yung mga mangga. Then, ay, nakalimutan ko. Hindi ba meron pa tayo ngayon, no, mga saging? Ilan po yung saging natin?
Oh, yung saging, mahigit 100, 120.
120.
Na puno saging.
Ano pa ba yung time natin dito pa, maliban doon? Ang dami pong tanim po, eh, no? Kasi ganun po kasi pag si Papa Tony. Then, hindi lang po maharap talaga. Kaya medyo mainit po ngayon eh. Magtatanim din ng mga gulay.
Ito, mga kasoy ko, mga
Meron din kaming ano dito, kamyas, no pa?
kamyas, kamyas dalawa.
Dalawang kamyas, ako po nagtanim po nun. Pero yung ano, hindi pa naitanim yung ano, yung tag dito, yung kamansi.
Ay, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa naitanim. Then of course, as pagiging landscaper po ni Garden Buddy, mayroon ding mga ornamental plants. Then yung as part na yung ano ha, yung i-design ko sa farm, para kahit papaano, it's not just fruit-bearing trees, kundi pagpasok ninyo, nakakaengganyo din kasi nga dapat maganda rin yung ating farm. Hindi lang sa fruit-bearing trees.
Ito naman yung part ng kwan, mga kasoy.
Mga kasoy. Ayan.
At saka doon sa kabila.
Tignan nyo po dito ha. So dati po kasi ito, maano po pa dito, oh, meron ding ano dito eh, masukal. But this time, ayan po yung bundok sa isa. Then ito na po yung sa kapitbahay namin. Hanggang dito lang po pa no, yung sa atin. Yan po yung isang puno ng kasoy, oh. Yan yung ay pagkasoy. What I mean is, bayabas. Ay, isa lang pala. So dapat is bayaba. Ayan, yan. Bayaba, guaba. Yan, joke lang. Okay.
Dati hanggang dito lang.
Dati hanggang dito lang. But this time, asan na, isa na yung pinakadulo niyan?
Dito na siya ngayon.
Ayan, dito na po siya ngayon.
Dito.
Kasi nagkaroon yata ng relocation.
Oh, dito.
So ito na yung pinakamuhon.
Oh.
Ayan.
Yan, dagdag na 354 square meters.
Ayan, hindi po sa amin yan ha. Ito po yung sa amin. <laughs> Ayan po yung pinaka-farm. Ayan. So marami, dapat dito sa side na to magtatanim pa tayo pa, no?
Dito.
Kasi ito po yung ano pa, marami pa oh.
Oh, marami pa dito ah.
Okay.
Ano kalat ito?
Sige. O, doon na tayo pa.
Ha?
O. Sige, pag ano na tayo.
Oh.
Baka palobat na to, no? Okay, mga ka-garden lovers ha. Pag ano, meron akong vlog. Yung gagawin ko na voice over, panoorin niyo po ako sa aking Facebook. And that is Gaylord Galope. For now, I have 8.6 thousand followers. Ipapakita ko dito yung mga tanim para makita po ninyo yung mga fruit-bearing trees po dito sa ating farm. Tambayan iti Sirte Mangga, no? Di magtagal, in 4 years, yung pong mga avocado po rito, mamumunga na rin. 3 to 4 years, which is 50 peraso. Ganun po karami po yun. Kasi dati po manggahan po ito eh. Kaya lang, nagpalit po kami ni Papa. Ay, maliban doon pa, di ba may meron tayong papaya dyan, no?
Papaya.
Ilan yung papaya dyan?
Ang papaya, 10 na lang.
Ah, 10 na lang. Okay.
10 na lang pa.
Usually po kasi panggamit lang din po namin eh, no? Kaya lang siyempre, sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. <laughs> Masipag lang din po kasi si Papa Tony. Ito, i-flex ko lang po sa inyo ha. Ito po yung kwan, duhat.
Duhat.
Ayan. Malalaki po ang bunga niyan. Okay? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. Ito nga po, Gaylord Your Garden Buddy. Meron po akong landscaping tutorial under G Vlogs. Farm Vlogs, itong activities natin dito under Farm Vlogs. Then, yung pangatlo, yung pamamasyal. That is Extra Vlogs. And lastly, yung sa kaibigan nating mga artista. That is Artista Vlogs. Ayan, ito po yung kubo. Oh. Ayan yung kubo. Ayan. Marami pa po dito. Medyo marumi, pero most probably, by December, magiging busy si Garden Buddy. Ayan. Opa. Kaway-kaway na. Ayan. Bye-bye mga ka-garden lovers. Bye-bye. Hanggang sa ulitin.